Samantala, isinumite na sa Provincial Board ng Cagayan ang panukalang gawing limang distrito ang lalawigan bilang tugon sa lumalaking populasyon at pangangailangan ng mas maayos na representasyon sa Kongreso. Sa isang Facebook Live ng Cagayan PIO, hinimok ni Governor Edgar Aglipay ang mga kinatawan ng tatlong distrito na pinangalanang sina Jojo, Aline at Ramon na magkaisa sa pagsusulong ng panukalang ito sa Kongreso. Binigyang diin ng gobernador na mahigit 2 o 12 bilyong piso umano ang nawawala sa Cagayan dahil sa mga hindi pagkakaunawaan at hidwaan sa politika. Nananawagan si Aglipay ng pagkakaisa at pagtutulungan sa mga lider na at mamamayan ng Cagayan upang maipatupad ang panukalang magpapalakas sa representasyon ng lalawigan at magbubukas ng mas maraming opportunity para sa kaunlaran. Sa kasalukuyan, may tatlong legislative district sa palamang ang Cagayan. Ang unang distrito ay kinabibilangan ng mga bayan ng Aparri, Camalaniugan, Buguey, Gonzaga at Santa Ana. Sakop naman ng ikalawang distrito ang Tuguegarao City, Enrile, Solana at Iguig, habang kabilang sa ikatlong distrito ang mga bayan ng Alcala, Amulung, Gattaran at iba pa sa central at southern part ng lalawigan.
IFM News.